Ayan guys, good evening.
Oy, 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 oy. Ay,
So ayan na nga, papunta ko na Tuwasan, may bibilhin lang ako kasi guys, alam nyo, birthday ng aking asawa ngayon. So, wala talaga kaming pera, as in, wala akong pera. Wala, as in, wala. So sabi ko, bilhin ko na lang siya ng ano, manok na ano lang. Kasi ang pera ko talaga, ano, one hundred lang guys, one hundred pesos. Sabi ko, adubuhan ko na lang siya. So pupunta ko ng Tuwasan, namimili ako. Wala talaga, as in, naawa ko sa asawa ko kasi wala. Ang birthday ko, binigyan niya ako ng one five. one five. Kwento ko lang to guys ha. Kaya naglalakad ako lang mag-isa, hindi niya alam na umalis ako. Kasi naawa talaga ako sa kanya kasi wala akong pera. Wala, kasi wala kaming pera kasi wala pa ng sahod. Kasi start ko lang sa work. So, siyempre wala. Ayan. So, ayan. Malayo-layo pa nalakarin ko. So, okay. Kayang-kaya ako to. So, yun guys. Kailangan ko. Bili na ako ng ano, sibuyas. one hundred pesos pa ako eh. Para sa ano, one hundred pesos. So, ayan. Alam nyo guys, nung hindi pa ako nagtrabaho sa tinatrabahuan ko ngayon, dito ako nagtrabaho guys. Oh. Diyan oh. Yan oh. Ayan oh, yung naka, yan, yan, yan. Yan, yung may mga ilaw. Yan, dyan ako nagtatrabaho dati guys. Pero siyempre, kinuha ko. Sobrang bait yan, may ari yan oh, si ate. Sobrang bait. So, malayo pa ako guys. Bibili ako ng manok dito. Sa kabilang side, medyo malayo pa rin. So ito, may mga bibingka-bibingka dito. Wala akong pera talaga guys. Hirap talaga pag nabuhay ka na wala kang pera, no? Kasi talagang sa panahon ngayon, kailangan mo ng ano, pera. Kailangan mo ng pundo. Or kailangan mo ng masikap, magtrabaho. Tiyaga talaga. So ayan. Malayo pa nilalakad ko guys. As in, malayo pa. Pero kayang-kaya ko to. Kasi no, tindahan na yun. Malayo pa. Ah, pagod na ako. Na. Ano, wala. Ito, may mga ano dito. May Jollibee, may McDo, malapit lang. Pero wala kaming pera, guys. Kasi wala kaming pera. Siyempre, doon naman tayo sa palengke-palengke ng one hundred pesos. one hundred pesos, abangan nyo guys yung second. Naluluto ko kung ano yung, ano, kasi magluto na ako ng, basta ganun. Adobong ko yung kaunti. Napahinga lang ako. May nakita akong saging. Alam, may saging. Kasi wala na akong pera talaga. Kasi wala na akong pera, guys. Ayan, may mga gulaman, saging. So, ano. So, wala na akong pera. Hala, sana mura lang to. Kaya magkano po dito?
one hundred isang kilo.
one hundred isang kilo. Ayan, bibili tayo. Wait lang kasi may stoplight eh. Ayan na yung palengke. Wait lang kasi may ano. Wait lang guys ha. Hindi na kasi bili muna ako ng ano. Ito na ako. Update ko kayo guys ha. Bye bye guys. Bye bye.